Hi guys! Hello mga friendship! So ayun na nga ang mata ko. Pagpasensyahan nyo na kasi alam nyo na kung bakit. So ngayon guys, may papakita tayo kasi si Bianca ay may ginawang kakaiba kasi guys, mahilig siya ngayon sa, sa chewing gum. So ngayon, parang, tapos sabi ko, parang napansin ko, may ano ka, may baby bangs ka. Kasi, tingnan nyo guys, ang baby bangs kasi hindi naman ganyan kakapal, diba? So nagulat ako, sabi ko, Bianca, may baby bangs ka. Tapos inulit ko, parang di baby bangs yan. Parang ano yan, ginupit mo yan, no? Tapos ayun na nga guys, ginupit niya, my gosh! Kasi yung chewing gum, pumunta dito sa buhok niya. So ngayon, hindi ko na lang alam tuloy kung magagalit ba ako. <laughs> Excuse me. O matutuwa. Kasi naman guys, tingnan niyo parang naman naging sisiw yung anak ko. Para siyang ano, yung sa balot. <laughs> So ayun na nga guys, hindi ako...
Ay, masakto! Naka-yellow pa ako!
So ayun na nga guys, hindi ako nagalit.
Chick ako!
Kasi nga, ay nako, natawa na lang talaga ako. Para daw hindi ko siya mapagalitan, ginupit na lang niya para hindi ko makita yung chewing gum. <laughs> Ah, diba guys, oh. Tada! Hello baby, baby bird. O diba ang bait niya. Pero syempre sabi ko, huwag na niyong ulitin next time kasi hindi ayos yun.
Eh, paano pag nadukit ulit?
Hindi, may, may way doon kung paano matatanggal yun. May ilalagay tayo doon. Okay?
Okay. Eh, magagalit kasi kayo eh.
Mwah! Hindi. Ako pa ba? So yun lang. Bye guys.
Eh, si Dada din eh.